Ang kwentong Sir Neil. Ang Batang Mahilig Mag-cellphone mula sa Kwentong Pambata sa boses ni Ariel M. Salvatierra. Sa baryo ng Calamba, Laguna ay may isang batang mahilig sa gadget. Ang kanyang pangalan ay Gabriel at siya ay 7 taong gulang. Lumaki si Gabriel sa isang mayamang pamilya, kaya naman lahat ng gustuhin nito ay agad niyang nakukuha. Magmula nang siya ay ibili ng cellphone ng kanyang mga magulang, halos lahat ng oras ay inilalaan niya rito. Sa tuwing siya ay niyaya ng kanyang mga kaibigan para maglaro, ay agad lang nitong tumatanggi. Wala siyang ibang ginawa kundi tumutok sa cellphone. Dahil dito, napabayaan na ni Gabriel ang kanyang pag-aaral. Tanging cellphone na lamang ang kanyang pinagtutuunan ng pansin. Isang umaga, habang abala si Gabriel sa kanyang cellphone, ay nakita ito ng kanyang ina. Kinuha ng kanyang ina ang cellphone at nagalit naman si Gabriel. Agad niyang kinagat ang kamay ng kanyang ina upang mabitawan ang cellphone, sabay tulak at kumakaripas na takbo palabas ng silid. Ngunit laking gulat ni Gabriel nang makita ang cellphone na nagpapatay-patay ang ilaw ng screen at sinundan pa ng nakakatakot na tunog ng kidlat. May isang maliit na diwata na lumabas mula sa cellphone at ito ay si Selly. Si Selly ang diwata ng inobasyon na nagbibigay ng parusa sa mga batang hindi marunong magpahalaga. Ang tunay na koneksyon ng gadget sa buhay bilang parusa, ikaw ay mamumuhay mag-isa na walang teknolohiya, pera at higit sa lahat, walang pamilya. Matututunan at mauunawaan ang lubos na kahalagahan ng pagkakaroon ng balanse sa paggamit ng teknolohiya at tunay na koneksyon sa ibang tao. Biglang nawala ang diwata kasama ang pagkamatay ng kanyang gadget na tila sira na. Agad nitong binitawan at mabilis na tumakbo pabalik sa loob ng bahay para sabihin sa kanyang ina ang nangyari.
Ngunit siya ay mas nagulat nang hindi na siya makilala ng ina at agad siyang kinaladkad palabas ng bahay. Ilang beses sinusubukan ni Gabriel na kausapin ang kanyang mga magulang. Ngunit paulit-ulit lamang siyang itinataboy. Labis na naguguluhan at nalulungkot si Gabriel sa mga nangyari. Ilang gabing palakad-lakad si Gabriel at umiiyak dahil sa gutom. Gabi-gabi ay naghahanap siya ng masisilungan upang makapagpahinga. Isang gabi, pagkatapos magdasal ni Gabriel ay biglang lumiwanag at muling nagpakita ang diwatang si Celi. Diwatang Celi, ibalik na po ninyo ang aking buhay at ang aking mga magulang. Ibabalik ko ang lahat kung ikaw ay matututong magpahalaga sa mga bagay na meron ka. Napaiyak na lamang si Gabriel dahil sa lungkot at kawalan ng pag-asa na maibalik sa dati ang lahat. Habang naghahanap ng makakain si Gabriel sa mga basurahan, ay may dumating na mga batang katulad niya na wala ring tahanan. Hoy, ikaw! Hindi mo ba alam na kami ay nakapwesto rito? Umalis ka! Sa takot ng batang si Gabriel ay napatakbo ito ng mabilis hanggang may isang batang humila sa kanya upang tulungan. Halika, sumama ka sa akin. Sa amin ka na lang muna tumira. Alam kong wala ka nang matutuluyan. Huwag kang matakot. Ako nga pala si Angelo. Hindi ako katulad ng mga bata kanina. Mabait ako at pati na rin ang pamilya ko. Pagdating sa bahay ay napansin ni Gabriel na maliit na lamang ito at ang buong bahay. Pagtagpi-tagping mga kahoy, plastik at sako na tinalian ng lubid. Makalipas ang ilang linggo, nasanay si Gabriel sa estado ng buhay na meron siya. Nakikita niya na kung paano maging masaya ang pamilya ni Angelo kahit na mahirap lamang sila. Isang gabi, habang pauwi na si Gabriel at Angelo sa kanyang bahay, nakita niyang nasusunog ang kanilang bahay. Kaya naman nagmadali silang umuwi.
Inay, ano po nangyari sa bahay natin? Nahulog ang kandila mula sa lamesa at naabot ito ang kurtina natin. Kaya lumaki ang apoy at hindi na namin nasagip ang bahay natin, anak. Paano na tayo, inay? Saan na tayo titira? Hayaan mo, Angelo, makayanan din natin ito. Mabait si Lord at magkakaroon muli kayo ng tahanan. Lumipas ang araw, sa kariton na lamang natutulog sila Gabriel at ang pamilya ni Angelo. Lalong nagsipag mangalakal ang magkaibigan para makaipon ng pera. Pinagsasabay ng magkaibigan ang pangangalakal at pagpunta sa paaralan para sumilip sa bintana upang matuto gaya ng ibang bata. Namulat si Gabriel sa katotohanan na hindi mabuti ang pagkahilig sa gadget at pinagsisisihan na niya ang lahat ng kanyang ginawa. Isang gabi, muling nagpakita ang diwata at natuwa ito dahil natutunan na rin sa wakas ni Gabriel na magpahalaga sa mga bagay na meron siya. Dahil sa pagbabago ng iyong pinapakita, ibabalik ko na kung anong meron ka. Sana ay hindi mo na muling gawin ang mga aksyon na nagawa mo noon at matuto ka na na pahalagahan ang iyong pamilya at ang iyong pag-aaral. Labis na saya ni Gabriel sa mga sinabi ng diwata at siya ay nagpasalamat. Nais sabihin ni Gabriel sa kaibigan na nangyari, ngunit bago pa man makarating ay nawalan siya ng malay. Nagising na lamang si Gabriel sa kanyang kwarto. Agad na pinuntahan niya ang mga magulang. Niyakap niya ito ng mahigpit at laking pagtataka ng mga magulang dahil sa kinilos ng kanilang anak. Humingi rin ng tawad sa mga magulang at nangako na mag-aaral ng mabuti at iiwasan na ang sobrang paggamit ng gadget. Pinuntahan niya ang kanyang kaibigan na si Angelo, ngunit hindi siya nito nakilala. Kahit na ganoon, ay masaya pa rin siya dahil hindi guni-guni ang pagkatao ng kaibigan na tumulong sa kanya. Sumapit ang kaarawan ni Gabriel at wala siyang ibang hiling kundi tulungan si Angelo at ang pamilya nito. Tila nagtataka ang mga magulang kung paano niya nakilala ang mga kaibigan, kaya hindi na sila tumanggi dahil alam niyang mabuti ang maidudulot nito.
Sa huli, naging magkaibigan muli si Gabriel at Angelo. Sila ay bumuo ng magagandang alaala at hindi malilimutan. At siya nagtatapos ang kwentong Sir A, ang batang mahilig mag-cellphone mula sa kwentong pambata sa boses ni Ariel M. Salvatierra.